Hi mga Aquarius, bigay ako ng reading sa June 17 hanggang June 23. One week reading. Ito po ay general reading, hindi po ito personal reading. Bahala na po kayo makaresonate o hindi. Ayan. Marami po ang ipinanganak na Aquarius. Kaya huwag nyo pong ipagpilitan kung hindi po kayo ang tinutukoy ng reading. So, simulan na po natin. Ano ang ganap sa mga Aquarius sa June 17 hanggang June 23? Aquarius, may pagbabago sa kaperahan mo sa June 17 to June 23. Kung meron kang negosyo, yung negosyo mo ay biglang lalago sa isang linggo na yan. Kung meron ka namang trabaho, mukhang negosyo. Oo, ito ay tumutukoy sa negosyo. Aquarius. <coughs> Maaaring nagbabalak kayo magtayo ng negosyo o ikaw. At yan ay lalago. Lalaki, papasok ang malaking pera, Aquarius. Ingat ka lang, may hadlang dito. Baka hadlangan niyang negosyo mo. <coughs> Ayan, ganyan talaga, no, Aquarius, pag may taong nakikita nilang umaahon, hindi maiwasan na dyan ang mga hadlang. Yung mga inggit yung mga yan. <laughs> Ayan, Aquarius. Teka nga, wait, ano ba yun? Kung nagbabalak ka magtayo ng negosyo, Aquarius, yung negosyong itatayo mo, maraming bibili, maraming customer ang pupunta dyan, maraming kikita ka dyan sa negosyo niyan, Aquarius. Ingat ka lang sa hadlang, baka hadlangan ka. Kung nagbabalak ka pala magtayo, baka may humadlang na sa'yo. Huwag mo ipagsabi kung nagbabalak ka magtayo ng negosyo, baka hadlangan ka. Pero kung may negosyo ka na, ingat, ingat ka sa hadlang. May hadlang dito. Pwede siraan yung negosyo mo, Aquarius, ng hadlang na ito.
May hadlang dito. Pwedeng dahil sa inggit, siraan niya ang negosyo mo. Ganyan ang tao eh. Pag nalalaman nilang may umaangat, may nakikita silang nagtatayo ng negosyo. Ayan, may mga tao talagang ganyan kahit di mo kilala. Pag tinamaan ng inggit, gumagawa ng paraan para hadlangan yung taong yan. Parang sakit na nila yan eh, yung inggit. Oo, talagang may ganyan talagang tao, no? Walang gamot sa sakit na inggit. Talaga. <laughs> Walang gamot dyan. Ang gamot lang dyan eh, magpatikalkal. <laughs> Kapag nawala sa mundo yan, yung hadlang na yan, doon ka lang magiging malaya. Kasi walang gamot sa taong inggit. Buti pa yung ibang sakit may gamot. Pero yung sakit na inggit, hindi yan nagagamot. <laughs> Pag tinamaan ng inggit, gagawa ng paraan niya para siraan niya negosyo mo. <laughs> Ayan, Aquarius. Nagbabalak ito eh. Maaari din naman na may tao rito ang magbigay sa iyo ng payo na patungkol sa negosyo na magagamit mo, Aquarius. Maaaring nagbabalak ka pa lang, pero huwag mo ipagsabi sa iba kung nagbabalak ka magtayo ng negosyo. Dahil baka umpisa pa lang hadlangan ka na at hindi matuloy yung plano mo. Kung may negosyo ka na, ingat ka sa hadlang, oh. Pwedeng ito ay naninira, pwedeng siraan yung negosyo mo. Dahil ang balak nito, gusto niyang baguhin yung takbo ng kaperahan mo. Gusto niyang babankrupt yung negosyo mo, Aquarius. Hadlang yan eh. Pwede naiinggit yan. Pwede mga marites din yan, Aquarius. Dito may Six of Spades. Magkakaroon ka ng maliit na pagbabagong mararanasan. Yan ay mga improvements na galing sa trabaho mo o galing sa pakikipagrelasyon mo, Aquarius. Sige, <clears throat> idamay na rin natin yung mga Aquarius na may trabaho para <clears throat> mabasahan din natin sila. Yung mga Aquarius naman dito na may trabaho, kasi ito nabasa ko lang sa may negosyo eh. Yung ibang Aquarius na may trabaho, ganun din, ingat din sa kasama nila sa trabaho nila na pwedeng hadlangan sila. Baka yan ay gumawa ng paraan para matanggal kayo sa trabaho nyo, Aquarius. Dito, meron ka bang kilalang Scorpio, Pisces o Cancer? Babae o lalaki na bata sa'yo?
Maaaring may malaman kang balita, masamang balita na ipag-aalala mo. Pwede nga malaman mo masamang balita, Aquarius, ay patungkol sa isang Aries, Leo, Sagittarius na bata sa'yo o patungkol sa isang Scorpio, Pisces o Cancer, lalaki. Maaari din naman na ang makasagap ng balita ay itong Scorpio, Pisces o Cancer na lalaki. Aquarius. Asawa. <clears throat> Kung meron kang asawa, maaaring isa kang babaeng Aquarius. At may asawa ka ba na Scorpio, Pisces o Cancer? O Aries, Leo, Sagittarius na lalaki? Maaaring makasagap ka ng balita, masamang balita na patungkol sa isang Scorpio, Pisces o Cancer. At may asawa rito. Asawa mo ba ito? Aquarius, itong lalaking Scorpio, Pisces o Cancer na ito o itong Aries, Leo, Sagittarius na lalaki? O alin ba dyan ang asawa mo? <clears throat> Bahala ka na makaresonate. May asawa ka dito eh. Hindi ko alam kung sino dyan. Dalawang yan. Maaaring ito, Scorpio, Pisces o Cancer. Ang asawa mo, Aquarius. <clears throat> At ito naman ay isang Leo, Sagittarius o Aries na lalaki. Maaaring makaaway mo ito. Aquarius, mapapaaway ka. Mapapaaway ka. Ayan. <clears throat> Mapapaaway ka sa isang Aries, Leo, Sagittarius na lalaki sa June 17 to June 23. Pwedeng ito ay member ng pamilya mo o ito ay asawa mo. Aquarius, alin man dito sa dalawang itong asawa mo ha. Ang isa rito asawa mo at ang isa member ng pamilya mo. Aquarius. Mukhang yung masamang balita na darating sa kanya ay dito patungkol sa negosyo na yan na tinatayo niya, o yung negosyo niya, basta patungkol sa negosyo yung mabalitaan niya.
Hindi ko alam kung masamang balita eh. Pwede baka yung negosyo baka mabankrupt. Ganyan. O, basta bahala na kayo makaano. Kung ano yung masamang balita ang paparating sa inyo mga Aquarius sa June 17 to June 23. Oh, may hadlang kasi rito eh. Oh. Baka yung negosyo mo, Aquarius, siraan. Kaya yan ay mabankrupt, Aquarius. At maring makasagap ng balita. Alamin pa natin ang ganap kay Aquarius sa June 17 hanggang June <clears throat> 23. Away talaga, oh. May away. Magkakaroon ng away, Aquarius. May buntis dito. Kung hindi yan buntis, yan yung patungkol sa ano, kaperahan. Meron ditong Scorpio, Pisces o Cancer ang maring galit ito. Galit ito. Scorpio, Pisces o Cancer, lalaki. Naninibugo sa galit. At may tao rito ang pinag-iingat sa aksidente na pwede mangyari sa kanya. O maring sasakit dahil maring magkasakit ang taong ito. Maring bumaba rin ang kanyang moral. At nangangailangan ito ng moral support sa June 17 to June 23. Kung gagawa naman ito ng masama sa iba, mamalasin ang taong ito, Aquarius. Pwedeng ikaw ang tinutukoy <clears throat> o itong Scorpio, Pisces o Cancer na lalaki. Magkakaroon ng away dito. Oh. At mag-ingat ka sa iyong pagsasalita ng makaiwas ka sa demandahan, Aquarius.
Dito, pwede may buntis. Maaaring makaaway mo, Aquarius, ay buntis. O baka naman ikaw ay buntis. At may makaaway ka na isang pwedeng Scorpio, Pisces o Cancer ang maaaring makaaway mo, Aquarius. O kung sino man yan makakaaway mo. Pwede rin naman ako na kung walang buntis dito, Aquarius. Ito ay pagsilang ng proyekto. Kung meron kang ginagawang proyekto, Aquarius. Pero kung may buntis sa pamilya mo, baka asawa mo buntis, baka yan ang makaaway mo, Aquarius, sa June 17 hanggang June 23. Dito may Nine of Hearts. Kung meron kang kahilingan at pangarap sa buhay, yan ay matutupad at magkakatotoo. Mukhang hiniling mo ba na mabuntis ang asawa mo? Mukhang, ayan, buntis na nga siya. <clears throat> Mukhang nagkatotoo. Kung ano man yung hiling mo, kung ano pa yung hiling mo o pangarap mo, ayan, magkakatotoo. Aquarius. May taong galit dito. Pwedeng Scorpio, Pisces o Cancer. Lalaki. Dito, galit ang taong ito dahil baka malaman niya na yung karelasyon niya ay pinagtataksilan siya. May tao rito ang nagtataksil. Ayan, ano te, Two of Spades, nagtataksil ito sa kanyang karelasyon. Pwedeng asawa mo o ikaw ang nagtataksil sa karelasyon mo, Aquarius. At maaaring malaman niya yun. Kaya baka karelasyon mo ito, Aquarius, itong Scorpio, Pisces o Cancer. Baka babae kang Aquarius. Kung magka problema ka, Aquarius, kung mapaaway ka, may tutulong sa'yo. Ayan. May tutulong sa'yo dito sa away, Aquarius. Dito, kung may magpapayo sa'yo, mukhang payuhan ng isang buntis, mukhang hindi niya papakinggan yung payo sa kanya, no? Kasi matigas ang ulo na taong ito. At meron siyang maling paniniwala na para sa kanya ay tama. Aquarius.
So, yan po ang ganap sa inyo, mga Aquarius. Kung may asawa ka, maaaring asawa mo buntis na o baka naman isa kang Aquarius na babae, buntis ka na. At mapapaaway ka. Maaaring makaaway mo yung karelasyon mo, Aquarius. Dahil maaaring malaman niya na nagtataksil ang isa sa inyo. Ayun o, nainibog ko sa galit. Maaaring yan ay nagseselos, kaya galit ang taong ito. Ayan, Aquarius, kung ano man yung darating na problema sa inyo sa June 17 to June 23, malulutas din naman ang problema nyo, Aquarius. Ayan, yan po ang ganap sa inyo. Maraming salamat po sa panonood, mga Aquarius.